Wala bang flash yan?
Wala eh. Hindi. Oo.
Ayan.
Hindi.
Isa lang nalasing sa amin eh. Si Pipi lang eh.
Kape tayo magkape. Eh, pagod na pagod ka. Lasing ka. Magpahulas ka muna kahit konti. Baka hindi ka makauwi. Yeah. Magkape ka muna.
Ewan ko dyan.
Hindi naghahapunan.
Ay, tanong mo pare kung naghapunan na.
Nagapulang ka ba?
Ha?
Naghapunan ka ba pare?
Baka hindi naghahapunan yan, kaya ganyan yan.
Ha?
Aras.
Ha?
Ayos daw eh.
Ha?
Ayos daw. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin no, kung oo o hindi.
Magkakape ka. Magkakape ka. Magkakape tayo.
Oo.
Oh.
Doon ka mo po.
Oh.
Opo po, eh, dyan.
Ito, ito. Ayun oh. Tamo, nag-aalala pa sa'yo si Diday oh. Kape, kape.
Hindi oo.
Higa mo kaya doon sa set.
Hindi, magkakape muna kami. Ano, diyan ka na matulog.
Hindi na tumakaway sa kanila pare. Apoy, oh, tumain ng tubig ah.
Tatlo yata kayo ah. Tatlo lang tasa.
Tatlo lang. Si Pisaris yata magkakape.
Magkakape rin.
Nagkakape na.
Oh, yes. Ano ba?
Ang gawin mo. Ano daw kanya? Yung ano, half cook.
Hindi pare. Siguro, ano to eh, yung galing sa breakup eh.
Uwi na ako eh. Uwi na ako eh. Nakatawa ako eh.
Eh, syempre, ikaw ba naman, eh, magkakape nga tayo, di ba?
Wala. <laughs>
Ayun.
Sa minsan ka lang makaharap ni parang laki. Ikaw ba galing sa breakup? Ganyan ka lasing na lasing.
Naghiwalay na naman kami, na naman kayo ng shota nyo, no?
Hmm. Naghiwalay kayo, ano? May problema ka. Ano ba problema mo? Buntis na ba?
Sigurado, naghiwalay na naman yan ng shota nyo bago.
Hindi, pare, baka, hindi naman ito malalasing kung break lang eh. Baka siguro may ano na to.
Oo.
Oo nga.
Magiging tatay na to. Magiging tatay ka na ba? Ha? Sabi! Oh, apat lang tayo nakakaalam mo.
Break up lang yan. Break up lang yan.
Yeah.
Ha?
Break up.
Break up?
Sino ba ka-text?
Break up nga.
Ano ba pangalan ng shota mo?
Anong pangalan nun, boy? Pinakilala mo na sa amin dati yun, ah.
Oo, oh, yung pinakita siguro sa atin sa Facebook.
Oo, sabi niya nga, idadalawin niya nga sa Rizal yun.
Sa, ano ba ito pare?
Huwag mo lagyan, ang kanya, huwag mo lagyan ng coffee mate.
Sa'yo! Hindi, ayos yan.
Hindi.
Dahil,
Lasing yan. At,
uy, magsanay ka na sa, ano, sa, ito na kasi ang uso ngayon, 3 in 1.
oo.
Kaysa bibili ka 3 piso.
Ito, 5 piso. Hindi ka na maghihirap magbukas.
Oo, hindi mo, tatantyahin mo pa pati, oh.
Ano?
Oo.
Anong 3 piso? Anong 3 piso?
Yung piso yung sachet.
Isang coffee mate, isang asukal.
<laughs> Oo.
Isang pisong asukal, pisong coffee mate, pisong ano.
Eh, ito, isang kagatan, isang bukas lang. Oh. Timplado na. Poy, ano ba talaga ang problema mo? Bumalik tayo sa problema mo. Sabihin mo sa amin.
Hindi, nag-break up yan nga. Break up nga siya.
Kumpare mo naman kami eh.
Hindi naman ganyan yan eh.
Ano yun? Ano natugtog na yun?
Break up ka na. Nag-break ka ng GF mo, ano?
Siguro nga.
Sa tingin mo, dahil no?
Oo, nag-break.
Kasi tingin mo kami lang, parang hindi kami nag-inom eh. Siya lang ang lasing eh.
No, hindi naman ganyan yan mag-inom.
Bakit nga?
So, oo.
Malakas mag-inom yan. Ngayon lang siguro tumagad talaga na you know, may problema sa pag-ibig yan.
Malakas mo. As, may pinagdadaanan yan. Poy, ano ba pinagdadaanan mo? Sabihin mo na, Poy. Ha, Poy.
Nga.
Oh, cheers.
Ano siya?
Ayos lang daw yung pinagdadaanan niya. O sa sama.
Ayos ka lang ba? Ayos mo.
Isa pa.
Isa pa?
Ano isa pa?
Ay! Ano isa pa? Inumin mo na yan.
Ah, isa. Inumin mo na yan para mahulasan ka, pare.
Pura. Yan, video.
Inumin mo na.
Ano siya? Ayoko na.
Ay, isang angat pa.
Ah, isa. Ah, cheers.
Cheers! Ay, hindi pa hintay tayo mag, ano, timpla.
Oh, magkampay daw kayo, oh.
Ah, kampay, kampay.
Oh.
Oh, kampay.
Sa, ano, sa Japan, ah.
Ah, ano ba? Saris.
Alis, tawag ka ni Lucky.
Saan?
May yosi ka pa?
Oo.
May isa.
Kaya na ako umalis.
Ano, magkape ka muna. Pare.
Kape ka muna, Puy.
At ano, para mahimasmasan ka at mainitan ang katawan mo.
Inaantok ka na ba?
Oo.
Dito kayo matulog.
Magkape ka muna at ano, hindi ka maka... Hindi, sige.
Kasi,
Gusto niya umuwi eh.
Hmm.
Magkape ka muna at para ano.
magkape ka muna, ubusin mo muna yung kape.
Mama, paano ka dyan sa daan at ano.
Oo. Para may, alam mo yung gagawin mo.
Talagang binibidyo eh, oh.
Wala.
Poy, kanina,
Hindi, nagigame. Hindi, nagka-text ko si AJ.
Poy, kanina, ba't mainit ka? Sino ba trip mo doon sa mga bata?
Hmm.
Wala, wala naman. Ha?
Kasi bilang isang DKT,
Kasi, okay.
Ang apelyido ba di Alka?
Al kaya.
Ano ka? Ah, sige, Poy.
Oh.
Ano?
Ano, tagal mo eh.
sinusubukan ako bilang isang BKT.
Ah.
Ah, parang ano, tina-challenge ka niya na ano, na...
Ah, challenge. Sino ba na-challenge sa'yo? Sino ba chuma-challenge sa'yo?
Hindi.
Okay na to, pare.
Magi.
Walang kahit sino ano.
Si
Bakit sino iyak dito sa mga Alka?
Tara!
Ha?
Sino tatay nito?
Palaki.
Junior!
Nyor.
Ah, yung asawa ni Midela, na ano?
Oo.
Nino?
Pwede pa.
Ni ano pangalan na, Lipa?
<laughs> Dami naman sigarilyo.
Wala.
Si Pilipa, oo.
Meron pa yun, yung ano, nasa Jollibee lagi yun, nasa matanda na.
Alam mo palaki.
Magyasi ka muna, magyasi ka muna. Ah, sige, tuloy mo.
Ha?
Hindi, alam mo para na,
Tuwa. Huwag mo ibigay, tinatapon.
alam mo para laki.
Ah.
Hindi ko, wala akong pakialam kung kahit sinong, ako kahit sino man ang hindi yung mag-recognize sa akin bilang isang BKT. Wala akong pakialam.
Ah. Kasi parang sinasabi ng mga kabataan kaya na hindi ka tunay na BKT eh, no?
Wala akong pakialam doon.
Oo, kaya nagagalit si Puy Puy, parang sinasabi ng mga iba na hindi ka BKT.
Oo. Oo.
Wala akong pakialam doon.
Pero para sa amin, BKT yan.
Alam mo pare?
Para sa amin, BKT ka.
Hindi masaya ang BKT pag wala ka.
Pare, pare, gano'n, pare.
Mm.
Gano'n, pare. Wala akong pakialam kahit anong sabihin nila.
Eh, hindi ka BKT.
Para sa akin,
Oo.
ang mga namatay, para sa BKT,
Oo.
mahalaga sila para sa akin.
Oo, yung ganun talaga tunay na kaibigan.
Yun ang maganda.
Mahalaga.
Cheers, cheers, cheers.
Oh, cheers, cheers, cheers.
O, kampay daw, kampay, o, kampay.
Cheers, cheers, cheers. Kampay.
Bye.
Mahalaga sila para sa akin.
Mahalaga ang BKT.
Baka mabaksak yung ano, tasa.
Hindi, hindi, hindi.
Mamatay ako para sa kanila.
Oh, galing nga, no?
Oo, ganyan tunay na BKT.
Yun ang mga
Oo, oo.
Oo.
BKT.
Ano to?
Oo, Paul, ikaw, oo.
Tapat, tapat, tapat.
Oo, tapat.
Huwag mo na ako idamay.
Tapat talaga.
<laughs> Siya na lang. <laughs> Siya BBM.
Hindi, mabait. Mabait talaga siya. No?
Ayun ang mga BKT.
Tunay na kaibigan.
Tunay na kaibigan niya. Ano yan? Best friend nga ni Ochok yun eh.
Hindi, si Kuya Ochok, halimbawa mapawa si Kuya Ochok, iiwanan mo.
Si Mel, hindi wala dito, ano?
Sina?
Si Mel.
Ano, Poy?
O, ano? Nasa ospital na.
Halimbawa mapawa si Kuya Ochok, iiwanan mo.
Di makaano. Nagbabantay sa ospital.
Mamatay ako.
Para kay Kuya Ochok, o para sa BKT.
Sa ospital.
Pamana daw po.
I was
Para sa tunay na kaibigan, no?
Ba't mahina na rin? Mahina.
a BKT.
Labas-masok na rin eh.
Yes.
Paano na rin eh. Ewan. Pero sabi, nito daw, linggo daw ang ano eh.
Sabi sa akin naman, ngayon, balik kahapon na. Nalabas daw.
Labas daw. Eh, kaso hindi pa nalabas.
Oo.
Baka may inaasikaso pa lang.
Nakakaawa naman si Mel. Hindi ka pa nakikita lang.
Hindi pa.
Pero gagawa at gagawa ng paraan yun. Pupunta yun
Pupunta yun.
Si ano, si Yonad, mamayang umaga, alas
dito.
Maya
Mamaya.
7.
mamaya, ilang oras na nga lang pala, ano.
Oo.
Nandito na siya, ano.
No.
Diyos ko, dito yung tutuloy. Dito yung tutuloy agad.
Mm.
Pulis na yan, ano?
Malapit na. Mga ilang buwan lang.
Hindi, pulis na. May sweldo na eh.
Pulis na, parang
Pulis na.
Oo.
Nagte-training na lang yung iba.
Oo.
sweldo na pati 18,000 a month.
Meron na sa sweldo eh.
Ay, yun pa.
Oh, ganda ng tunog.
Boy!
Masasabi mo kay Puy Puy pare.
Ba, mabait yan. Ayos yan.
May tayo sa... Ako din, ganun din naman ang ano ko, nararamdaman ko.
Yung higop nito, ano, yung parang sa coffee taster.
Puy, ano magyasi, Puy?
Yossi, puy, Yossi.
Yeah, okay.
Ah.
Ba't mo tinapon kanina?
Oo nga. Yossi ka.
Hindi, kasi yung...
Sino ba, ano?
Hindi, wala akong trip.
Ah, wala kang trade. Ano lang, parang gusto mo lang patunayan kanina.
Na tunay kang BKT, no? Yun lang naman ang gusto mo ni Puy Puy.
Hindi kasi kahit itong ano, sigarilyo to.
Ah.
Trapo ko to.
Wow, sayang.
Oo, sayang yan. Mahal yan.
Mahal yan, lucky strike yan.
Ha?
Bataan.
Lamay na mamaya.
Ang dami na ngayon.
Well, lamay na. Ano? Wala.
Pero, pare, sabi ko lang, kay April.
Ah, sige, sabi.
Hindi,
Ano mo yun eh, muse mo yun eh, di ba?
Sige lang, kumbaga, ano may nararamdaman mo yan eh.
Ah, labas mo pare. Kaya siguro ito nagsagad pare. Para mailabas niya yung ano, kasi nakasama niya na naman.
Siguro nalulungkot din sa ano, nakikita din naman, ano, pag pupunta dito, parang barkada na
Nagbarkada rin eh.
Laki, anong petsa uwi mo?
rin.
si
26.
April, napakabait ni April.
Ah. Mm.
She's the girl that,
Ano?
Is the girl.
Ah, she's legal.
mabait siya. Napakabait niya. Kumbaga, napakabait niya anak.
Mm.
Di ba? Di ba po?
Mm.
Mabait talaga yun.
Mm.
Napakabait po niya anak. And
And
hindi ko po mapagkakaila na
Matanggap, matanggap.
mahirap tanggapin po yan, ah. Mahirap tanggapin sa loob na.
Hindi mo pa matanggapan, ano. Hindi mo pa. Siyempre, di ba, dati naman, alam mo na,
Mahirap tanggapin, ah.
hindi. Tanggap ko yan. Tanggap ko yan na sa sarili ko. Tanggap ko Pare, salamat pare.
Oo.
Bumalik ka.
Oo, pare, okay lang yun. Talaga namang babalik ako.
Taga dito yan eh.
<laughs>
Ah, masasabi mo kay Ate Pe.
Pay,
Oo.
Mag-ano ka, mag-message ka.
Message ka kay Ate Pe, kunyari.
kung nasa kung ganyan, di man ako mabait na tao. Pero alam ko, kilala mo ako sa loob ng puso mo. Ayun lang yung Epay.
Ayun.
Ayun ang gusto kong sabihin.